Hello. Oh, Ate Linda, ano ang ginagawa mo at katagal mo sumagot ng phone? Ay, alam mo na ang chismis din sa atin ngayon. Sa atin, oo. Oh, kawasat wala kang alam. Ay, naku po, huli ka na sa balita. Oo, nagkagulo din sa atin kanina. Oo, sa tabi na aming bahay. Oo. Paano itong si Jessa? Oo, si Jessa. Oh, yung anak ni Marie. Oo, anak ni Marie, araw-gabi walang panty. Oo. Aba, ito pa lang si Jessa, ay 6 na buwan ng buntis. Oo, 6 na buwan ng buntis. Oo. Ay, naku po, edi sigawan kanina. Sigawan, hinimatay. Hinimatay si Marie. Oo, si Ate Marie. Oo, pinagsabunutan si Jessa. Oo, pinagsabunutan, pinagbabato. Oo, naku po, pagkakadrama kanina. Na sabi, naku po, bata ka. Kung alam mo lamang kung saan namin kinukuha ang pagpapaaral. Kung saan kami gapang ng iyong ama, mapag-aral ka laang. Tapos ngayon pala ikaw ay malalaman namin buntis. Oo, edi nahimatay. Oo, ito namang ama, galit na galit din. Oo, napagbugbog, oo. Oo, at sa galit, ay di. Sabi eh, ikaw na bata ka. Ipinagbili namin ang kaisa-isa kong kalabaw. Makapag-tuition ko lamang ngayong taong ito. Yung pala hindi makakapasok. At ikaw pala ay 6 na buwan ng buntis. Di pinagganutan. Ito naman mga tiyahin. Ito mga tiyahin nangialam na din. Pinagsampal itong si Jessa sa galit. Oo. Oo, pinagbabato pa. Kung anong mahagip, eh, bato. Oo. Ay, ito na nga. Ito na nga. Ay, alam mo kung sinong ama. Alam mo kung sinong ama. Kung sino nakabuntis. Ay, di ito na nga. Ay, di sabi ng ama, eh, sino nakabuntis sa iyo? Sino nakabuntis sa iyo? O, sino nakabuntis sa iyo? Ay, di sinabi ng Jessa na si Mayor. Si Mayor pala ang nakabuntis. Oo. Ay, di nung malamang si Mayor, ay di ang sabi ng ama, eh, naku po, anak, hindi mo naman pala sinasabi. Ay, si Mayor pala. Ay, di ayos, ayos lang naman pala tagay. Ayos lang, anak. O, ay siya bukas na bukas, ay tayo magpapa-check up. O, bukas na bukas, ipapa-check up ka namin. O, ito naman si Marie, tuwang-tuwa pa nung malamang si Mayor. At sabi, aba, katalino naman pala ito. Katalino talaga ng aming anak. At si Mayor naman pala nakabuntis. Nakabuntis. Oo. Aba, Ate Linda, huwag mo sasabihin ako nagchismis. Sabi, sinasabi ko sa iyo. Talagang papuputokin ko yung nguso mong iyan. Oo eh, ay nako, wag lang talaga lalabas ang pangalan ko diyan. Ako ay, nako, ako hindi, ibahin mo ako, wag madadamay ang pangalan ko diyan. At ako'y napakwento nga lamang sa iyo. Oo, ay siya, siya. Ay siya, sige, sige, ako'y tatawag ngayon doon kay Ate Linda at kakamustahin. Ako mangangamusta. Okay, okay.